Merry Christmas, Far! Yan, Far. Tingnan natin yung mga paligid natin, Far. Sobrang tahimik, Far. Yan. Yan, Far, oh. Sobrang tahimik, Far. Walang katao-tao, Far. Yan. Dahil lahat ng mga empleyado, Far, umuwi sila, Far. Yan. Oh, tingnan nyo, Far. Sobrang tahimik, Far. Yan, oh. Yan, tingnan nyo, Far. Para maniwala kayo, Far, ipakita ko sa inyo ang mga paligid ko, Far. Yan, oh. Tingnan nyo, Far. Sobrang tahimik talaga, Far. Kaya mag-isa lang ako talaga, Far, dito, Far. Baka gusto nyo, Far, ako yayain, Far. Diyan sa inyo, Far. Yung mga wag lang magtagay-tagay yung Far. Hindi ko kailangan yan, Far. Gusto ko talaga, Far, yung mga kayo lang maglibre sa akin, Far. Yan. Kasi ako, Far, puro trabaho lang, Far, iniisip ko, Far. Trabaho lang, Far, sa akin. Gusto ko, Far, na trabaho lang, walang gala-gala, Far. Ilan buwan na ako, Far, dito, Far. Hindi pa ako nakagala-gala, Far. Dito lang puro sa tinatrabahoan ko, Far. Yan, Far. Tingnan natin, Far, lahat ng paligid natin, Far. Yan, Far. Kahit sabihin nila na hindi masaya yung mga single, okay lang, Far. At least malakas tayo, Far. Walang sakit. Yan lang ang importante, Far. At makakain tayo, Far, araw-araw. Yan lang ang importante, Far. Huwag natin isipin yung ka-enjoyan natin, Far. Importante, Far, malakas tayo. At walang sakit, Far. At nagpasalamat tayo, Far, sa mga ating supporter dyan, Far. Nandyan palagi kayo dyan para sa akin, Far. Yan, oh. Pumunta tayo sa kabilang warehouse, Far. Yan. Yung isang araw, Far, yung 23 ng hapon, Far. Yan, oh. Yung handaan nila, dyan sila nag-party-party, Far. Yan, Far. Dyan sila nag-party-party. Yan, oh. Tingnan nyo, Far. Para maniwala kayo, Far, oh. Yan. Yung naglaro sila dyan. Yan. Oh, yan. Dyan sila. Tapos mag-isa lang ako dito, Far. Mag-isa lang ako dito. Di ba makakatakot, Far? Mag-isa ka lang sa dalawang building. Yan. Hindi mo alam, baka may mga multo pa dyan, Far. Pero okay lang, Far. Kasi Christmas ngayon. Okay lang. Wala naman problema, Far. Naintindihan ko sila, Far.
Yung mga kasama ko umuwi. Ako lang mag-isa dito. Yan. Ginawa ko dito, par. Yan. Kumakain lang. Tapos magsi-cellphone, cellphone, ganon. Gumagawa ng mga ano-ano. Yung mga kasiyahan sa ating manonood tayo mga movie. Ganon lang ba, par? Kasi yung mahalaga, par, na hindi tayo masyado bored. Yan. Huwag natin isipin lahat ng mga problema natin, par. At sana, par, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, par, huwag ka na magdalawang isip, par. I-subscribe mo na din ako. Kung malungkot ka man sa buhay mo, mas malungkot ako. Kasi mag-isa lang ako, par. Pero huwag mo isipin yan dahil marami na tayo, di dapat magsaya tayo. Yan, par. Magsaya tayo, par. Yung mga outfit, par. Color green, par. Lahat yan, oh. Oh, you know. Outfit, par. Color green lahat, par. Yan. Mga green. You know? Ang mga outfit, par. Mga green green lang, par. Yellow green, par. Yan. At maraming maraming salamat, guys, sa panonood sa aking mga content ganito, par. At real talk, par. At ngayon ay hindi ka masaya. Balang araw, susuklian ka ng ka-enjoyment yan, par. Yan, par. At salamat, par. Maraming maraming salamat po. At sana po ma-enjoy kayo sa aking mga ganitong content, par. At par, huwag kalimutan, mag-like naman kayo at i-share ang ating mga ganitong content, par. Para po yung mga kabor na naboboard dyan, mag-isa lang sa mga tinatrabahoan nila or mag-isa sa buhay. Para makita nila, para hindi sila malungkot sa buhay nila. At madami tayo, par. Huwag tayo masyado magpadala sa mga emosyon. Hayaan natin yan. Mag-enjoy tayo. At gawin natin yung tama. Huwag natin gawin yung mali palagi yan. Yan ang maganda sa atin. Kasi, ang totoo, par, pag nandito tayo sa mundo, kailangan masaya tayo. Kung alam mo naman mali, huwag mo gawin. Dapat yung tama. At maraming maraming salamat. Pwede sa inyo lahat to. That's all. Merry Christmas and a Happy New Year. Yan, par.